At ngayon nga ay sasama ako kila Papa. What's up guys, it's me, Yod'z TV. At ngayon nga ay sasama ako kila Papa sa kanilang trabaho. At ayun nga ay ang pagtatayo ng bomba or drilling. Kaya naman kumain na agad ako mga ka-TV para may lakas ako sa trabaho. Mahirap kasing magtrabaho nang walang kain, lalo na bomba pa ang gagawin, baka ako pa ang hihilain. At pagkatapos ko nga kumain mga ka-TV, ay tinulungan ko na din sila Papa para i-ready ang mga gagamitin. At inilagay na nga namin sa tricycle. May kabigatan din nga pala ang mga gamit. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-TV dahil carry naman yan kahit tricycle lang ang gamit. At ayan nga, natamaan pa ni Papa ang side mirror. Hindi kasi tumabi eh, for the laglag ka tuloy. At bumiyahe na nga kami papunta sa aming gagawan. Ay binaba na agad namin ang mga gamit. At pagkatapos, gumawa na agad kami ng pagtatalian ng mga lubid para maitayo na namin ang aming tripod. Medyo makunat nga pala ibaon ang mga kahoy dyan dahil ang taas ng tinambak nila. Kaya naman, kailangan munang hukayan bago pukpukan. At pagkatapos nga namin i-ready ang lahat, ay tatayo na nga namin dyan ang tripod para makapag-selfie. Hala! At binigay ko na nga kay tatay ang lubid para hihilain niya at pagkatapos ako naman ang magpapailalim para itayo ang tripod. Medyo mabigat nga ito mga ka-TV, kaya kailangan malakas-lakas ka para hindi ka matumbahan dahil sure akong masakit to kapag tumumba. At pagkatayo nga namin ng tripod ay agad naman itong tinali nila tatay ang magkabilaang lubid sa mga kahoy na binauna namin. At kami naman ni Papa ay aalalay lang sa tripod para hindi tumumba. At pagkatapos nga ay sinurpa nga namin ang pagkatali kung mahigpit. Kailangan kasi bawat tali ay mahigpit para hindi kami matumbahan kapag kami ay gagawa na. At pagkatapos nga ay muli ko namang hinukayan ang pagtutusukan ng tubo. At pagkatapos ay kinuha ko na din ang tubo na gagamitin at sinalpak ko na din ito sa pamukpok namin. Hinila na nga nila Papa ang pamukpok at ako naman ang magtutusok sa tubo sa hinukayan para maibaon. At pagkatapos nga ay dahan-dahan naman namin itong babagsakan ng mabigat na pamukpok para bumaon. At ayan na nga mga ka-TV, tinulungan ko na din silang maghila kasi mabigat talaga itong pamukpok namin. At yung napagod na nga sila Papa ay tinry ko nga itong hilain mag-isa. At dahil sa bata pa ako, siyempre kayang-kaya yan. Hala, halos mabaon ko na nga mag-isa lahat ng tubo. At pagkatapos nga mabaon lahat ng tubo, ay amin naman itong susundahin para maalis ang mga lupang kinain ng tubo para makadaan na maayos ang tubig. At pagkatapos nga mga ka-TV ay tanghali na kaya umuwi na muna kami para kumain. Shoutout nga pala kay Ate Prin, ang sarap ng luto mo. At pagkatapos ko ang kumain ay agad na rin kaming bumalik sa aming trabaho para ituloy ang pagsusunda. Sunda roon, sunda rito na nga ang ginawa namin. At fast forward na nga tayo mga ka-TV, hindi ko na nga napakita na natapos ang aming trabaho dahil nagmamadali na nga agad ako niyan kasi nga meron pa akong pagtupad sa pagsamba. Kaya hanggang dito na lang mga ka-TV, paalam!